Unahin po natin itong magkadugtong na binabanggit po ni Senator Ping Lacson at sinisegundahan po ng expose ni Mayor Magalong ng Baguio City. Ang sinasabi po dito ni Senator Ping Lacson ay nakakabahala po na mayroon kang mga 67 <clears throat> na mga kongresista kontratista at mga kontratista na naging kongresista na sila din po ang kumakamal at kumukupo ng mga proyektong sila din po ang nagtakda, sila din po ang kumuha, at sila din po ang nagpapadaloy ng pundo mula sa kaban ng bayan, then sila din po ang magpapatupad. At karamihan dyan po, mga flood control projects. So lumalabas po ang mga pangalan dito ni David J.J. Suarez ng Quezon Province. Lumalabas din po sa listahan ang pangalan ni Ako Bicol Party List Zaldy Co, ni Dong Gonzales ng Central Luzon, nila Manix Dalipe, marami po, mga 67, pati po itong mistisong bangus na mahilig mag-Ingles-Inglisan ng One Rider Party List, no? Na hindi naman ito naging Lalamove o kaya rider ng Grab Delivery Food, no? Itong si Gutierrez, no? Ang pangalan niya si Tonton Gutierrez, no? Tonton Gutierrez ba? <laughs> Kasama pala ito sa mga kontratista na naging kongresista. At sila ay walang kahihiyan at walang pakundangan na nangungontrata mismo ng mga proyekto na sila din po ang nagtakda, sila din po ang kumupo, at sila din po ang magpapadaloy ng pondo na manggagaling mismo sa kaban ng bayan through the congressional initiatives and congressional pork barrel o mga insertions sa iba't ibang mga aspeto ng agencies of government. Wow! Kadugtong dito sa binulgar ni Senator Ping Lacson ay ito din pong binulgar ni Mayor ng Baguio City, retired Major General sa Philippine National Police, General Magalong, na almost 40% na po ang SOP na kinukuha ng mga politiko, lalo na po ng mga kongresista pagdating sa pagpapatupad ng proyekto. Mantakin mo if a congressman, for example, like JJ David Suarez, can have 1 billion worth of project, no, na makukuha niya dahil nga siya ay sipsip kay Martin Romualdez at numero uno itong pakialamero sa karapatan ng mamamayan, pero numero uno palang involved sa ganitong mga aligasyon ng pangungontrata ng mga proyektong itinuturong may mga kurakutay, may durubuhan. So kung may 1 billion na worth ng project si JG Suarez, kung 40% pala ang kalakaran ng SOP o ng tinatawag na kickback, aba, 400 million na tumataginting kaagad ang pwedeng kitain ni JG Suarez kung totoo ito, batay sa mga aligasyong ito na inilalabas hindi lamang ng ordinaryong mga tao, kundi mga respetado din po ito sa ating lipunan. Si Senator Ping Lacson, senador ng Republika ng Pilipinas, si retired Major General Benji Magalong, alkalde ng isa sa pinakatanyag na syudad ng Pilipinas, ang Baguio City. So I do not believe na gagawa po sila ng gawa-gawang kwento ng walang katotohanan at walang batayan ng pagsasaliksik o batayan ng kanilang kaalaman sa impormasyon. So ang SOP o kickback, malaki pala ito talaga. Sapagkat dati, ang alam natin, between 10 to 15%, mga that was 30 years ago, then naging 20%, hanggang sa naging 25% po. At ito kadalasan po ay binibigay ng mga kontraktor as advance mobilization. Pero kung ikaw na mismo ang kontratista, pamilya mo na mismo, hindi mo na kailangan mag-advance. Kasi aantayin mo na lang ang pag-release ng budget, pwede mo nang kunin ang SOP. Dahil kayo din po ang nangungontrata. So malinaw na ito po ay lantarang pangtatarantado at pangbabalasubas sa taong bayan. Niluluto tayo nitong mga magnanakaw na politikong ito sa sarili nating mantika. At dapat ito ang sisimulan ng investigasyon ni Marcos kung totoo at sinsiro ang kanyang pahayag na mahiya naman tayo. Dapat tayo, hindi kayo. Mahiya naman tayo, kasama siya, sa mga nangyayaring kickback at mga nakawan sa mga proyektong ipinapatupad ng gobyerno. Ang problema, pagkatapos ng kanyang State of No Achievement Address, wala na po tayong narinig mula kay Marcos. Tahimik na, wala nang follow-up. Ito na rin ngayon ang challenge kay Senador Rodante Marcoleta, ang Senate Blue Ribbon Committee Chairperson. At kaya ba itong maimbestigahan? At kaya ba itong mailantad at makaladkad sa katinuan at kamalayan ng publiko itong garapalan at lantaran na pagwawaldas at pagnanakaw sa kaban ng bayan na inexpose ng isang senador ng Republika ng Pilipinas sa katauhan ni Senator Ping Lacson at ng alkalde ng Baguio City?
At ito po ay hindi bago, subalit kailangan po itong ma-reiterate o mapagbigyang diin muli sa katinuan at kamalayan ng mga mamamayang Pilipino para hindi po tayo makakalimot. Mantakin mo, kung ang proyekto ay mga 1 billion yan, ay di ang mapupunta doon kaagad na lang 600 million. Kasi ang 40% pala niyan ay withholding nakaw o dinudurubo ng mga kongresista kung sino man ang author at pasimuno ng naturang proyekto. Okay? So sa 1 billion, 6 billion ang maiiwan. Kukunan pa ng agency holding fee. Wow, may agency holding fee pa. Kung DPWH po yan, kukuha ang DPWH doon ng mga magkanong 10% ng 1 billion? Mga 100 million din. So 500,000, 500 million na lang. Kukuha din po ng 10% ang other liaison para maparelease ito, budget, COA. So mga 400 million na lang. At kukuha din po ng ganansya ang kontraktor ng mga kulang-kulang din 100 million ang tutubuin nila. So ang maiiwan na lang, 300 million. My goodness, mga kababayan. Out of 1 billion na proyekto, 300 million lang ang aktwal na pundo na maipapatupad. But the budget released is 1 billion. Imagine kung mayroon pong 67 na kongresista na automatic sila na mismo ang nagko-control ng kontrata, edi sigurado na na may 40% sila at may 20% pa na tutubuin ang kanilang contractors company, yung kumpanya nila, sapagkat sila din po ang magpapatupad ng proyekto. Ano ang tawag dyan? So almost 60% po ng pundo ay napupunta lang sa mga kontratista at kongresista. 40% sa kanilang kickback, 20% sa ganansya ng kanilang kumpanya na nangungontrata sa proyektong sila din po ang nagtakda at sila din po ang nag-facilitate ng pundo mula sa kaban ng bayan. Terrible. Grabe, mga kababayan, only in the Philippines na may ganito tayong kalagayan. O, ano na ngayon, Marcos? Will you now call on the ombudsman to do the massive investigation dito sa identified pa lang, ha? Identified pa lang na 67 na mga members of House of Representatives. Mga bata-bata ito at tauhan ni Martin Romualdez. O ano na ngayon? Ano ang inyong gagawin kung may ganito palang mga paglalantad? Ngayon, nag-react po itong isang dating komunista, hindi pa natin masisiguro kung siya ay bahagi pa rin ng CPP, NPA, NDF. Itong si Jay Si Terry Ridon. Dati itong representante ng Kabataan Party. Subalit, <clears throat> ang alam natin, ito po ay naglaylo. Subalit, ginawa pa rin po siya, kinontak siya ng CPP, NPA, NDF at pinapasok sa gobyerno ni Pangulong Duterte sa pamamagitan ng Presidential Commission on the Urban Poor. At hindi po tumagal ng isang taon, sinipa po ito ni Pangulong Duterte. Itong si Terry Ridon, sapagkat travel ng travel si Boy Lacuachero. So malamang sa malamang, konektado pa rin po ito sa CPP, NPA, NDF, itong si Terry Ridon. Nakapasok siya sa Bicol Saro Party List. No? Hindi pa natin alam kung ang Bicol Saro Party List, i-check natin ito ba ay hawak ng politiko at mga kontraktor o hawak ng CPP, NPA, NDF, kagaya ng mga <clears throat> party list nila na ginagamit like Bayan Muna, Anak Pawis, Gabriela, Kabataan Party, at ang ACT Teachers nila. So, itong si Terry Ridon, binalikan pa po niya si Mayor Magalong at hinamon niya na mag-produce ng evidence. Hindi po ba dapat ay kayo ang mag-produce ng katotohanan na hindi ninyo dinidiskarte at hindi ninyo niraraket ang kaban ng bayan, kaya dapat mag-imbestiga kayo? Yun po ang panawagan ni Marcos Jr. sa kanyang State of No Achievement Address, and yet ibabalik pa nila sa mga nagbubunyag ngayon ang alam naman ng mamamayan na totoong nangyayari. Style CPP, NPA, NDF yan. Terry Ridon. Kaya marapat lamang na sinipa ka ni Pangulong Duterte. Dahil maliban sa bugok ka na na opisyal ng gobyerno at hindi ka karapat-dapat, ikaw ay operatiba pa pala ng CPP, NPA, NDF batay sa mga impormasyon na pumapasok. So, ngayon, lumalabas tuloy na tama din ang binabanggit ni Congressman Toby Tiangco na totoo nga, mga kababayan, na ang nangungontrata at nangungurakot sa mga proyekto ng gobyerno, lalo na po sa trilyones na flood control, na in the last 3 years that Marcos government existed, 2023, 2024, 2025, lumalabas po na umaabot sa mahigit 2 trilyon pesos ang flood control project.
At 85% to 90% ng nangungontrata nitong mga kinukurakot at ninanakaw na flood control project ay mismo ang mga kongresista na kontratista at mga kontratista na naging kongresista. So sila-sila din po ang gumagawa ng kalokohang ito. So mantakin mo, mga kababayan, ang binabanggit mismo ng mga congressman na nag-i-expose ngayon nitong kalokohan at mga katarantaduhang ginagawa nila Martin Romualdez, like Congressman Toby Tiangco, kung Congressman Ungab, na nagsasabi na ito nga pala ay totoong nangyayari, na ang mga congressional insertions, ang mga pork barrel, at pati na po ang mga ghost projects pero may pondo ay malaganap na nangyayari po ngayon sa ilalim ni Marcos Jr. at nila Romualdez. Kaya walang ibang dapat singilin kundi sila muna ang uunahin dapat ng taong bayan. Marapat lamang na pakinggan at makita natin ang katotohanan dito sa mga binabanggit ni Senator Ping Lacson na mayroong mga 67 kongresista. Initially, mababang bilang pa ito ang nangungontrata ng mga sariling proyekto nila at walang kahihiyan na kumukuha pa ng kickback at habang tumutubo pa sila through their contractors company. Wow! Happy days are here again para sa mga magnanakaw under the Marcos government. Yan ang nagaganap ngayon, mga kababayan. At ang nakakabahala po, hindi na lamang 20%, hindi na lamang 25%, kundi 40% na. Halos kalahati ng mga amount ng pondo na nakatalaga supposedly para sa mga naturang proyekto ay nakukuha na po bilang kickback at ganansya nitong mga kontratistang politiko, lalo na ang mga miyembro ng House of Representatives. So, napakalubha ng isyu na ito para hindi ito mabuksan sa Senate Committee on Blue Ribbon. Dahil ang Senate Committee on Blue Ribbon po ang siyang forum para sa oversight ng gobyerno na ang mga abuso sa kapangyarihan, abuso sa poder, paglabag sa mga mandato ng public officials, ang kanilang pangungurakot at pagnanakaw sa kaban ng bayan ay pwedeng maimbestigahan po sa Senate Blue Ribbon Committee.
We do not know yet kung kaya itong gawin ng Senado, lalo na ng Senate Blue Ribbon Committee, kung kayang panindigan at pangatawan ni Congressman, ni Senador Marcoleta ang kanyang tungkulin bilang tagapangulo o pinuno ng Senate Blue Ribbon Committee. The Filipino people are watching. Even the Ombudsman, kaso lang pa-retire na po si Ombudsman Justice Martires, at ang pumalit ay alam natin, matunog na ito ay bata ni Liza Araneta at ni Bongbong Marcos. Kaya nila ito in-appoint ang susunod na ombudsman na I think mag-assume ng office by August 5 or August 6 dahil magre-retiro na po si Justice Martires bilang ombudsman. The ombudsman, kung matino at may paninindigan ito, can initiate immediately itong tinatawag na motu proprio investigation without any conflict sa pwedeng gawin ng Senate Committee on Blue Ribbon. Depende po yan kasi magkaiba naman ang direksyon ng Senate Blue Ribbon Committee at ng Ombudsman. Pero pwede rin pong joint ito na committee ng iba pang mga komitiba sa Senado at hindi na bali po na mga kongresista ang involved na dapat imbestigahan. Do away with the tradition of interparliamentary courtesy. Let the interests of the country and let the right of the people prevail over the tradition nitong interparliamentary courtesy. Dapat maimbestigahan ito at mailantad sa publiko nang sa ganon po ay kahit man lang mapahiya natin at mabulgar at nang sa ganon po mabantayan ng taong bayan itong karakitan ng pangungulimbat sa mga proyekto na ginagamit po ang mga flood control project, ginagamit po pati ang mga congressional insertions at mga pork barrel ng ito. Saludo tayo sa krusadang ito na pinangungunahan nila Mayor Magalong ng Baguio City and even ni Senator Ping Lacson. Pero mas doble saludo tayo kung idudulog nila ito mismo sa Senate Blue Ribbon Committee para magkaroon po ng totoo at klaro na mga investigasyon may kaugnayan po sa ganitong paglulustay at lapastangan na pagwawaldas at pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Aabangan po natin ang tugon ng Senado at magiging hakbang ng ombudsman o ng presidente kung totoong hindi niya kokonsentihin at hindi niya palalaganapin ang nakawan sa kaban ng bayan simula niya dito sa ibinulgar ni Senator Ping Lacson at ni Baguio City Mayor Magalong. Ayan. So, magbabantay tayo sapagkat yan po ang ating tungkulin. The price of freedom is vigilance. Kailangan po tayo magmasid. Kailangan nating magsalita. Kailangan po nating manindigan. Okay?
Tama na ang panlilinlang. Tama na ang panggigipit. Panahon na para manindigan. Panahon na para lumaban. Kasama sina Dr. Lorraine Badoy, Jeffrey K. Eric Celis, at Attorney Marlon Bosantog. Walang inuurungan, ilalantad ang katotohanan. Kasama mo ang Bigwas ng Agila, lakas ng bayan, tinig ng katotohanan.